Kaya natuloy sa fish market. Dito na kami pupunta. Kasi may bilihan naman dito. So
Nang ano, nang sumama ka doon.
Saan?
Lahat na lang binabati ni ano eh. Ni sino doon? Ni parang Roderick yung mga nakakasalubong na lang.
Kaya nga eh. Bati ng bati yung
Diba? <laughs> Yung isa nakasimangot. Nakasimangot ng tingin ba? Nakaganon na lang. Tinuturuan ni Jericho eh. May ba?
Hindi kami natuloy sa kan. <laughs> Sa fish market. Dito na lang kami. Sa disyerto na kami pupunta. Ito na lang, disyerto.